Ay, tumalon mo. <laughs> Welcome to my Balite Falls!
Alam nyo na siguro kung saan tayo magpapalamig. Gaya nga ng sinabi ng batang lokal, welcome to my Balite Falls. Sa mga hindi pa nakakaalam at hindi pa nakakadayo dito, tara, samahan nyo ako at ang mga nabudol kong tropa para makasama dito sa Barangay Halang, Amadeo, Cavite. Mula nga Manila ay isang oras at kalahati lang ang biyahe kapag madaling araw kayo umalis. Habang nag-uumaga kasi ay padagdag ng padagdag ang oras dahil patraffic na rin ang patraffic ang ilang parte sa Cavite. Kaya mas mainam na madaling araw kayo magbiyahe. Dahil sa IYONG'S Resort tayo pupunta, ang i-google nyo ay IYONG'S Resort at Balite Falls. Accessible naman ito sa mapa. Dalawa kasi yung resort, pero iisang Balite Falls lang ang babagsakan nyo. Nagkakatalo lang talaga sila sa facilities. Kung gusto nyo ito dayuhin, ay pwede kayo mag-message sa page nila. Sumasagot naman sila agad sa mga pwede nyo itanong. O, para hindi na kayo magtanong, eto na. Yan ang mga pwede nyo bayaran sa resort. Take note lang mga kapatid na kailangan nyo magbaon ng pagkain dahil baka maging problema nyo ang naging problema namin. Walang kahit anong tindahan sa loob ng resort, maging sa bukana nito. 2 to 3 minutes ang layo ng tindahan at karinderya mula sa resort kapag kayo ay nakamotor. Masyado siya malayo kung lalakarin. Dito nga sa may gawing Barangay Halang ay napakalamig ng hangin dahil din siguro malapit na ito sa Tagaytay. At bago nga kami pumasok ng resort ay eto na nga, pumapatak na nga ang ulan at mas lalo pa ngang lumamig. Pagdating nga sa resort, ang ginawa na lang namin ay lumabas muna ulit kami ng resort para mag-almusal sa karinderya na along the way bago mag-resort. At napakaswerte namin dahil pwede naman daw magpaluto ng pangtanghalian sa kanila. Babalikan na nga lang daw namin bago magtanghalian. At pagkatapos nga naming mabusog ay heto na. Welcome to Balite Falls. Mula parking ay halos wala pa atang 2 minuto ay bubungad na agad sa'yo ang running water na ilog. Kayang-kaya din naman ang mas may edad sa akin. May mga hagdan na din kasi na gawa sa bato at bakal na handrails para makapitan mo ito. Napakalinaw din ng tubig, malinis at well-maintained sa basura ang resort. At syempre, merong lifeguard dahil may malalim daw na part, 18 feet ang lalim ng ilog. Napakalaki ng parking dito sa baba at pag napuno daw ito ay may parking space din sila sa taas. Meron din sila dito sa taas na part na dalawang swimming pool, isang kiddie pool at isang adult pool na natural water din ang tubig. Meaning, walang chlorine. Napakalaki ng area at sobrang relaxing. Nakaka-nature vibes talaga. Napakaayos din naman ang mga CR nila. May shower room at hiwalay ang toilet at bihisan ng lalaki at babae. Sa bawat madadaanan mo ay makikita mo na din ang mga cottage. Kayo na bahalang mamili kung saan gusto nyo pumwesto. Dahil nga weekdays ay napapwesto kami malapit sa falls. Dito naman sa bandang ibaba bago mag-falls ay meron din isang adult pool na natural din ang tubig. Ang tubig nga pala ay galing din sa falls at ito ay ginagamitan ng pump para malagyan ng tubig ang mga pool. Ang presko lang ng paligid. Talagang nabusog ang mga mata ko. Nakaka-refresh naman kasi dahil walang ganito sa Manila. Yung tipong aantokin ka na lang sa lagaslas ng tubig at malamig na simoy ng hangin.
Meron din sila ditong kiddie pool sa mismong falls. Pero syempre, kailangan ng patnubay ng magulang kung magpapaligo kayo ng mga anak nyo dito. Meron din silang maliit na lagoon dito. Kaso nga lang, hindi na pinapaliguan dahil may nagtapon daw ng mga basag na bote. Ito naman yung mga nabudol ko para makasama ko. Ang totoo niyan, dumayo lang kami ng shot dito para maiba lang ang pwesto. <laughs> Pwede ka rin magbanlaw dito, fresh from nature. Napakalamig din naman ang tubig dito. Buti na lang din kahit papano ay sumilip si Haring Araw. Medyo uminit ng konti. At syempre, ano pa't pumunta ka dito kung hindi ka magtatampisaw? Kaya ano pang hinihintay nyo? Let's go! O di ba? Napakalinaw din naman ang tubig. Kita mo na nga pati yung ilalim. Naglabasan na din yung mga kaibigan kong sisid marino. Bigla din naligaw si Muro Ami. Pero teka, teka, muntik pa atang malunod ah. <laughs> Haha. Yung anak kong kumaway at nagpa-cute lang para matesting kung gaano kalinaw ang tubig. Pagkatapos nga magtampisaw at mga tog sa lamig, ay kumain na din kami. Nagpaluto lang kami ng sinigang na baboy with buto-buto, ginisang upo para may gulay kami. 1.5 kilo naman ang pinasaing namin. Napakabait lang nung nagluto dahil pinahiram niya kami ng mga magagamit sa pagkain at ang mga gamit ay idadaan na lang namin pagka-uwi. Sobra-sobra din ang ulam. Kaya naman, ibinigay na lang namin kay Kuya Lifeguard at sa mga batang walang takot tumalon sa falls. Ang lulupit talaga nila. Pagkatapos nga kumain ay konting pahinga lang at ready for pack up na rin. Mag-aalas 3 ng hapon nang kami ay umalis. So paano? Dito ko na tatapusin tong walang kwentang video na to. Salamat sa panonood nyo. Hanggang sa muling paggala. Paalam!